Magandang umaga. Ayan. Ha, dito tayo sa dito po sa taas, sa may spot natin talaga. Ay sige, epe. Ayan. oh, epe. Hoy. Epe sige po. Nauna po. Na, po sa akin 'yan. Ay ka sa kakapura po na iwan ko po yung akin tripod. Ayun, na tayo yung gagamitin tripod. Hay. Ayun, paano kaya to? Sige po, tatry ko lang po, makapagbibideo ko kasi sayang pag ko yung aking tripod. Kakapura, nakakalimutan ko pa. Wait. Pinatung ko lang po yung cellphone ko sa may may kahoy. Nakalimutan ko po yung tripod. At <laughs> na. Ayan. Anong pangalama? Mr. Robert. Ayan. Shut up po kayo ni Robert. Ayan. ang nakahulog. Sama mo ako nun eh. Ay. Kahapon. pala. pa ka? Naminit po kahapon? Oo. Uh -huh. no, Naubos ng paan. Kailangan mo walang kumaagat. Mayroon lang din lang ako si Boss mo ako na, na? Ayun. ah. Hapon. Ah. Ayun, nakahuli ah. Oh. <laughs> Ayun ah. Uh. Tas mo kipi, para makita na. Lang. Ayun po. Tatlong dali na po yun. Ayun, good size na po yun oh. Oh. ah. Ha? Ito so, na nakawala pa. <laughs> <laughs> Ayun na, huli ha. Ayun na. Three finger na po ah Ayun na, good size na po ha. Good size. Yung bingwit niya, sa baba. Huli ba, huli? Parang huli. Ha? <laughs> Tinangay po yung ano niya. Yung pamingwit niya sa tubig. Ha ha na. Ayan po. O. Ayan, pangalawa. <laughs> Ayan pa pa Boss, ang <laughs> Ayan o <na>, Gilas <laughs> Ayan o na. <laughs> Ayan na, naka aha. Dali na naman ang pangulam Ayan o Ayan, saya-saya Sob na naman ang pangulam <laughs> Ayun, nakakarami na po si Kaya Ipe Eh, huli Eh, okay. nakawala pa <laughs> Parang malaki ah. <ha? laughs> Ayan pa Gusto ta? mo ito? Una mo Ano? Ayan, bibigay ko kayo kay KP po ah. Dalas <laughs> oh. oh Sobra higit po dito sa ating spot Ayan mga higit Anli paim po saka ano Anli biwas Anli biwas <laughs> Ayan po nakahuli na naman si Kipe Ayan wala ayo ah Ayan wala <laughs> ayo Ayan wala ayo Ah, Ay, Ay, naka. Ah, dalas baka huli ng ano ko ah. <laughs> Bago. Bago ah. Sa'yo ba to? Gusto ba? Sige. Ayan, bigay ko po ulit ah. Ayan, pinipirito niya po na malutong ito. Hello po. <laughs> Ay, naka. Libibas talaga dito sa uh, ano, ating spot. Uh, Ayan. <laughs>

Hmm, naka. Oh, ano? mga tripping kira ano? Kasarapan yun. Ayan na, ayan Hinatak, hinatak. Ayan na. Uh. Huwag po sa kabidyo. Hinatak po yung bibit siya. <laughs> ayan na to. Ah. Hinatak ano na. na naman. <laughs> ah. Ah. Ayan, sumabit pa. Ay, sumabit pa. <laughs> ayan po. Sumabit pa isang bingwit na yan. Hindi, bababa muna. <laughs> ano ayan, dalas, oh. Ay, dala sa. Ay, po. Ay po yung yung ano niya, oh. yung lagay niya sa akin. Pakita mo kayo, pe. Ang lagay mo. <laughs> dalas Ito, po. Uh. alibibas po dito sa ating spot. Ito po sa ako. Ay, no. may nilalagay po sa ako. ano no. Marami na po, sobrang po yung pangulam ni Kipe. Ano po? <laughs> Ay, naka. Ay, naka. Ay, libiwas lang po talaga. Ay, libiwas, lang po talaga daw dito. Ay, nauna po sa dito sa akin eh. Ah, ano, uh, meron po kasi yung hatid sundo. Na libiwas. Na naman tayo dito sa ating spot. Ay, no, oh. Uli oh. Uh. Uli uh, Malaki na uh. uh. 'yan. Ay. Ay. Oh, ay. Ano? <laughs> uh. Ah. Uh, uh. Ay, ra, original ah. Uh. Salamat ah. Uh. Ah, uh, original. Ay, pa. Por pinggir na puta, oh. <laughs> eh, hey, thank you Lord. Salamat. Nampo. Alam tu boleh yo. Oh, hello <laughs> <Huli>, oh. <laughs> oh, kanan na, Royo ah. Oh. Original na naman ah. Oh. Ayos. Oh, original. Nampo, <laughs> kahagis ko lang ah. Oh. Salamat <laughs> ta. Oh. Ano naman kayo Ha? <laughs> ah? Ayun na. na? Ay! Nakawala pa! Ha Ah! Ah! Ay! <laughs> Ay! Nakawala! May bitaw pa! Hmm. Ayan o, kinaagat ang na nabisa ko. Ayan na. o. Oh. Huli huli, oh. huli mo, huli. Ah! huli na, wala na naman. Kaya pa, pangalawang beses na. Uh -huh. <laughs> Ayan na ha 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 talaga ang libiwas po talaga hindi <laughs> ka maiinip ang libiwas talaga na naman <laughs> oh huli ah. Ah, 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 ah. ay salvage saka sa mga ano ah. huh. kung ano mo ta kung ano mo ta yeah bibigay, bibigay po ulit natin may huli na pala eh ayaw uh mo -huh. ah ah ito ang humuli. Tignan mo. Ay. Ayan, kumakawin pa po siya. Ayan, ala. Ay. Ay, salamat Lord, oh. Mahuli, ala. O, ayan. Ayan, ala. Ay, ah, dalas ni Kipi. makahuli talaga. Alikid na Huli pala, oh. Huli ba? O, huli. Ay. O, ay. Original o, oh. lapad ha, oh. wala pa. Ayan, pili oh. pili po yung nahuhuli ko. <laughs> Ay, salamat, Lord. Oh. <laughs> pili pa na yung huli niya. Pili, ayan o. Ay! <laughs> Alam ko huli na naman, bimitaw pa. Ayun ah. Oh. yan. na. Oh. Ah. Oh, oh. oh, oh. Lumalaban <laughs> pa oh. Ayan. ah, gaganda ng size mo na huli ka. <laughs> yan po yung nahuli ko. Oh. Pili po yung huli ko. Pili oh. Ito. Oh. Yan po mga pili oh. Ayun Lalagyan ko po ng kamyas. Masarap po yun. Ayan, Sisigan ko po sa kamyas.